O yan, oh, yung mga mananaya ng lotto, oh, ayan, oh. Sana naman, huwag ganyan gawin nila. Kawawa naman yung mga tao na tumataya ng legit. Dapat siguro, huwag nilang ganyanin yung ano, yung lotto. Nagbabaka sakali yung mga tao eh. Tapos eh, ibibili na lang ng pagkain eh. Tapos sisindikatuhin pa nyo. Grabe naman kayo. Maawa naman kayo sa mga tao. Tumataya sila kahit 20 pesos na lang pera nila, itataya pa nila eh. Ano ba yan? Dapat kalampagin yung PCSO na yan. Napasok ng sindikato pala yan. Ako, delikado. Kaya tuloy ako, tumataya rin ako eh. Pero parang ayoko nang tumaya kung ganyan eh. Parang yung harap-harapan mo ninanakawan yung ano, yung tao ng ganyan. Papanalunin mo yung ano, nag-i-invest-invest. Tama rin Senator Raffy Tulfo, dapat kayo palitan na lahat dyan, sindikato.